Mapigilang mag-isip na baka sa tagal mahulog ang loob mo sa iba.
Bawal talaga.
Bawal talaga. <laughs> For today's video nga, titignan natin ang ticket sales na nagaganap para doon sa 4 concerts ng Big 4 sa PBB Gen 11. Ayan, so magkakaroon ng concert itong si Fyang, si Kolette, si Rain, and of course ang aking paborito sa batch nila na si Kai. Today is May 26. I-edit ko pa to eh, hindi ko alam kung kailan ito ma-upload. As of today, sold out na ang concert tickets nina Kolette and Rain. Ayan, so palakpakan natin sila. Yung venue nila is parehong nasa Skydome. Actually, pareho nila si Kai. Ang capacity ng Skydome is nasa
1,000 to 1,500.
Depende sa setup ng stage. So, ayun, sold out na sina Kolette at saka si Rain. Si Kai naman, as I am filming this, meron pa siyang natitirang 300 tickets. Ayan, so medyo madami-dami pa, guys, sa mga solid supporters ni Kai. Naku, gawan nyo yan ng paraan. I understand na yung iba nagiging complacent na kasi nakakakuha ng project si Kai. Meron siyang Chowking na endorsement, di ba? Ang ganda ng endorsement niya na Chowking. Please remember this one na itong tiwala na binibigay sa kanila ng management or yung tiwala na binibigay ng management sa kanya is tiwala na merong hinihinging kapalit. Di ba? Kasi nga alam naman natin na ang tawag sa pinasok ni Kai ay show business. So nandoon yung business side nito. So hindi siya bibigyan ng project dahil lang mabait siya. Hindi siya bibigyan ng project dahil lang nakakatuwang bata siya. Siyempre, kailangan nila na yung ini-invest nila is bumalik. Kung kaya niyong bumili ng tickets ni Kai, bumili kayo, hindi kayo makapunta, ibigay niyo sa ibang Kai mates na gustong umattend dito nga sa event na ito. But the bottom line is, para ma-reciprocate ni Kai yung binibigay ng management na tiwala sa kanya, kailangang maubos yung tickets na ito. Ang ganda ng mga title actually ng concert nila. Meet Your Rain, Kai's the Limit, tapos <laughs> nakalimutan ko yung kay Kolette. Pero ito yung favorite kong title ng concert ay kay Fyang. Yung Forever Fyang, o diba? Ang ganda ng title niya, parang Forever Fyang, I wanna be forever Fyang. Bawal talaga. <laughs> <laughs> And so as of today, eto na yung bentahan ng mga tickets. Hindi ko na binilang yung mga dot, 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 dot na yan. Solid color blue dyan is yun yung available seats pa. So napakarami pang available seats. Ay, sa pagtatansya ko, nasa 1/4 pa lang yung nabibenta. Kasi mas mahal yung ticket ni Fyang. And of course, yung venue ng concert niya is mas malaki. Sa New Frontier Theater, ang seating capacity naman nun is nasa 2,000 to 2,500. Basta ganun, mas malaki siya compared sa Skydome. So, mas maraming ticket na kailangang gapangin pa itong mga fans ni Fyang. Nasa 1/4 pa lang yung nabibenta dito sa Forever Fyang. Ayan. So, yun ha, galaw-galaw sa mga fans ni Kai and sa mga supporters ni Fyang para lalo pa silang pagkatiwalaan ng management sa mas malalaki pang proyekto. Yun lang. Bye-bye! Forever Fyang. I wanna be forever Fyang. Bawal talaga. <laughs> Like, share, subscribe.